Victor? Bossing!
Akala ko ba safe tayo dito?
Piao si ako wala alam dyan, Sanchez.
Tayo na!
Nandyan! Nandyan! Sige na!
Ah! Ayo, wag ka bunot, wag ka bunot. Ako galit sa pulis, piao siye di tsapcheng. Dahil ikaw sira negosyo ko, piao siye di tsapcheng ah, todi silo, todi silo, patay ka! Ah! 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 Patay lo, patay ka!
Sir, napatay nila si Reyes. Yung iba nadali namin, mga pulis din. Under sila ni Montero. Ito yung mga I D nila.
Alam mo, maganda yung pektos natin ngayon. Kaya madali maubos.
Sir, mukhang tama yung tip sa atin ng informer, ah. Malaking grupo to. Sir, mabuti pa eh. Tumawag tayong backup.
Huwag na. Baka makawala pa ang mga yan. Pumuste ka diyan at iikot ako sa kabila.
Yes, sir.
Over and out.
Talagang bilib ako sa'yo, Brando. Wala kang pinipiling oras. Kahit tanghaling tapat.
Negosyante ako. Mahalaga sa akin ang bawat oras. Tsaka isa pa, sigurista akong tao.
Saan pupunta? Ha? Baril. Akin ang baril.
Sir, sir. Nagkakabulilyaso na rito. Sir? Sir, do you copy?
Woo!
Ayos, pare, ah. Ha?
Give me five, brother.
Alright. Yes!
Woo! Right on time.
O ano? Bilib na kayo.
Ayos, pare.
Mukhang tiba-tiba tayo, ah.
Ayos ba?
Sigurado malaking partiyan yan.
Oh, tolo.
Hoy, ibalik nyo yan.
Pare, dami niyan, ah.
Tandaan nyo, komisyon lang tayo dito. Oh,
Sabi mo eh, walang problema.
Walang problema.
Sa susunod, solo na natin yan.
Ayos! Yeah! Brando! Aso!
Saan nyo nakita to?
Nakita ko sa labas. Ali, aligid.
Aso? Baka ito ang amo.
Kung yan ang amo, edi gumagala-gala pa yung aso. Oh. May radyo pa. Kumpleto.
Hoy, aso! Makinig ka! Pag hindi ka lumabas sa lungga mo, papatayin ko tong amo mo. Bibilangan kita ng tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo.
Lalabas na ako, hayop ka.
Masunurin ka palang aso. Aso! Manood ka! Oh, isa lang yan. Tapusin nyo na yan.
Sayonara, baby!
Para sandali lang. Kabago-bago pa lang dito, marami kang gusto apakan eh. Masyado kang sipsip kay Attorney. Condes eh.
Ilang beses ko man sasabihin sa'yo na huwag kang makikipagkita sa hampas lupang yan. Matigas talaga ang ulo mo. Ha?
Boy!
Halika!
Boy!
Boy, ako si Sargento Rogando. Pwede ba kitang makausap?
Okay. Hmm.
Salamat.
Anong kailangan mo?
Alam mo kasi, meron akong pina-follow up na cargo sa pier.
Anong gusto mong gawin ko?
Napag-alaman ko na marami kang kaibigang malapit kay Ruping Perez. Si Ruping Perez ay pinaghihinalaang isa sa mga leader ng smugglers na umiikot sa pier. Sa pamamagitan ng mga kaibigan mo, maaari kang pumasok na bilang isang kargador o maski na anong trabaho. Pag nakapasok ka sa grupo nila, madali mo ako mabibigyan ng tip para mahuli namin sila lahat sa akto.
Delikado yata yung pinapagawa mo sa akin.
Konting ingat lang ang kailangan. Bibigyan ka namin ng pabuya kapag nahuli namin ang grupo ni Ruping Perez.